Good morning po mga kalaki, alas otso na po ng umaga. Halika, kunin mo na ang mga three-digit lucky numbers. Pero bago yan, syempre congratulations po sa mga nanalo po kahapon ng three-digit lucky numbers po sa Japan. Hello po mga kalaki, maraming maraming salamat po. At ito po, ang bagong three-digit lucky numbers. Umpisahan po natin sa Thailand, two one nine, Taiwan, three two seven, Malaysia, four six two, Dubai, one eight three, Hong Kong, two two six, Singapore, three one three, China, nine three eight, Texas, two zero four, Israel, one one three, Las Vegas, nine four one, Alaska, four zero eight, Saudi, one zero nine, Japan, eight three six, Italy, zero five three, Germany, one one four, Korea, two six nine, Greece, one five five, Canada, nine three three, Mexico, eight three four, Australia, two zero seven, New Zealand, nine zero one, India, one eight six, Philippines, seven three eight. Ayan po mga kalaki ang mga three-digit lucky numbers. Ngayon pong umaga, ayan, medyo pasikat ng araw, medyo, uh, yung ganda ng papaya doon, masarap mag-ulam ng tinola. Pitasin nga kita mamaya. So good luck po mga kalaki, ingat po at good luck!